Magandang araw, panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito ay simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa kanya? Yung para bang mababaliw ka talaga sa kakahabol sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kahit ikaw ay binaliwala na niya at halos nawala na siya ng gana sa'yo, pero habol na habol ka pa rin sa kanya dahil ayaw mo na magkahiwalay o tuluyang masira ang samahan ninyo sa isa't isa. Kaya gagawin mo lahat para lang mapanatili ang pagmamahalan ninyo sa isa't isa. Pero ngayon namomroblema ka dahil siya ay nawala na talaga ng gana sa'yo. Pwes may ituturo ako sa inyo ngayon na ritual nang siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo at habang buhay magmamahalan kayong dalawa. Basta gawin lamang itong ritual na buo ang loob mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng garapon na may takip o bote. Kung anong meron ka, garapon o bote ay pwedeng gamitin sa ritual na ito. At lagyan nyo ito ng kalahating suka, kahit anong suka na meron ka ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo ang papel paloob kahit ilang tupi at ilagay o isilid ito sa bote o sa garapon na may suka na inihanda mo. At hawakan mo itong bote o garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ng tatlong beses ang nakasulat sa papel, pangalan at apelyido at ang hiling. Kung gusto mo na maidagdag pa kayo na hiling, wala pong problema, pwede nyo pong dagdagan. At pagkatapos, takpan mo na ang bote o ang garapon at alugin mo ng tatlong alog, tsaka mo na ito itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. At alugin mo ito araw-araw sa kahit na anong oras. At pwedeng hindi mo na banggitin ang spell, basta maalog mo lamang ito isang beses sa isang araw. At itago ito pangmatagalan at paniguradong mababaliw siya sa kakahabol sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.